We will love the beach. We
Lahat ng tinawag ko na nga yung pinakamabigat na ano namin, yung Four Corners Angel yun eh. Four corners of the world, three angels bawat corners. North, south, east, west. Tinawag ko na yon. Hanggang ngayon si Brother Eli, matibay pa. Kaya sabi ko, ito na nga yung sugo ng Diyos. Surrender na po ako, sabi ko. Hindi, ano, malaking kasalanan ko kay Brad Eli po. Kaya sabi ko kay ano, kaya ako nagpumilit na maging maggawa sa South District man lang kasi sa mga kasalanan. Kasi marami rin akong naakay, mga kapatid, kay Cleo. Bawat pasyente na gumagaling sa akin, binibigyan ko ng dasal ng demonyo. Nahiya ako sa sarili ko, sa ginagawa ko, na kahit anong ano ko, hindi talaga matablan si Brad Eli for 6 years. Kinakandilaan ko pa yon.
<laughs> Ano po ibig sabihin kinakandilaan ninyo? Pinagtitirik nyo ng kandila?
Pero ako kandila. Tinatawag ko na nga. Kasi akala ko rin nung una, yung ano, yun ang sa amin ng ano, kasi hindi pa ako naniniwala. Ito talaga yung ano. So, nagtawag ako, no, Espiritu ni Rizal, ni Bonifacio, ni... <laughs> Kasi yun ang turo ni Robin. Yung mga sagradong hero, yun, sagrado ng mga espiritu noon. Di na mo mabilang, brother, kaya nang nabautismuhan ako dyan, parang papel ako umahon. At nang tumingin ako sa langit, sa akin na lang po kung ano yung nakita ko. Puntahan natin si Brother Eli talaga. Ang Iglesia ng Diyos, ito po ang tunay na Iglesia ng Diyos dito sa sanglibutan.